Rhian Ramos sinorpresa si Sam Verzosa sa first anniversary ng Dear SV. Ika-6 ng Pebrero ay nagtala ng espesyal na yugto para kay Sam SV Verzosa habang ipinagdiriwang ang unang taon ng kanyang programang Dear SV. Nakuha agad ng programa ang puso ng mga manunood, na unang ipinalabas sa CNN, sa pamamagitan ng mga nakaka-inspire na kwento ng kababayan nating salat sa buhay pero patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. "Iba po itong programa natin dahil tumutulong po tayo sa mga taong gustong tulungan ang kanilang sarili," paliwanag ni SV. Upang gawing mas memorable ang episode ng anibersaryo, nagbigay sorpresa si Rhian Ramos, ang kasintahan ni SV, sa pagiging host ng episode. Ang hindi inaasahang pangyayari ay nakadagdag ng kakaiba at personal na damdamin sa pagdiriwang. Sa buong episode, ang mga individual na natulungang mabago ang buhay ni SV ay nagbahagi ng kanilang taos-pusong papuri at pasasalamat sa pamamagitan ng mga nakaka-touch na video messages. Hindi napigil ang tumulo ang luha ni SV habang nakatutok sa mga emosyonal na testimonial, na nagpapatibay sa positibong epekto na naidulot ng Dear SV sa ating mga kababayan sa loob ng isang taon. Ang Dear SV ay magpapatuloy na tumulong at bumago ng buhay ng mga kababayan natin. Nananatiling tapat si Sam SV Verzosa sa paglikha ng programa na magbibigay inspirasyon at pag-asa sa mga tao. Ang pagdiriwang ng unang anibersaryo ay naglalarawan hindi lamang ng tagumpay ng programa kundi pati na rin ng tunay na mga koneksyon na nabuo sa pamamagitan ng kabuti. Mas lalo pang lumalim ang dahilan ko para ipagpatuloy ang Dear SV. Magandang regalo sa akin ito hindi lang dahil nandito si Rhian kundi pati na din sa mga taong natulungan natin. Tunay na nakakataba ng puso na makita silang umaahon at patuloy na lumalaban sa buhay dahil lang sa munting tulong na naibigay ko, mensahe pa niya. Ang Dear SV ay mapapanood tuwing Sabado 11:30 PM sa GMA 7 at online sa GMA Network YouTube channel.